Magandang umaga mga katikim. Ito yung aking lulutuin ngayong tanghalian. Ayan, dalawang pirasong steak lang guys. Ayan, lagyan natin ng asin magkabila. Ayan. Pati yung mga gilid guys para malasa itong karne. Ayan, lagyan din natin tong kabilang side. Ayan. Lagyan na rin natin guys ng paminta. Ganon din guys, magkabila din at saka bawat gilid. Ayan, cracked pepper nga pala guys yung nilagay ko para mas malasa, mas nalasahan yung paminta. Ayan. Salt and pepper lang to guys. At lagyan natin ng konting oil magkabila. Ayan, i-rub lang natin to guys tong oil dito sa karneng baka. Ayan. Yan, mamaya ko pa to guys lulutuin. Set aside ko muna to. Magluluto muna ako ng alugbati. Ginisang alugbati. Ayan, naglagay ako ng asin din, konti. And then, nung naluto na, nilagay ko na tong alugbati. Ayan. Ayan, medyo luto na siya guys. Nilagyan ko na siya ng oyster sauce, seasoning at paminta. Ayan, luto na guys. At ito namang steak na yung isusunod ko kasi malapit na mag-12. Ayan. Niluto ko talaga siya guys, mga 11:45 para ano siya, mainit pa pagkakainin. Ayan, baliktarin na natin. 3 minutes nga pala guys ang aking bawat side. Ang ano niyan, luto. Pa natin para mas mabilis siya maluto. Ito naman guys ay tirang sausage kagabi. Ayan, hiniwa ko lang siya ng maliliit. Tapos nilagyan ko siya ng sibuyas. At naglagay din ako ng 4 na binating itlog. Hindi na ako guys naglagay ng seasoning kasi nga malasa na tong sausage. Ito nga, nilagay ko na rin ng cheese. Ayan, takpan natin. At ito naman guys, steak ay luto na din. Hiwain na natin. Ayan. Medyo makapal talaga to guys, kaya medyo hilaw pa rin yung loob. Ayan, anuhin ko lang to guys ng konti. Isusutay ko lang to sa kawali. Ayan, hiwa ko na lahat. At ito pang isa guys ay luto na din. Ayan, paras lang din yan guys. Mas makapal tong isa kaya mas hinuli ko tong niluto. Ayan, luto na guys tong sausage na maitlog at ibang ulam. Ayan, kain po tayo mga katikim. Thanks for watching.